Hindi ko alam kung paano sisimulan, pero ramdam ko na kailangan kong sabihin. Ang mga kamay ko, pawis na pawis, parang may sariling isip, nagkakandara pa sa mesa, sa papel, sa ilalim ng ilaw na mahina. Tumitig siya sa akin. Mata niya ay parang naglalagablab na apoy, at ramdam ko ang kaba ko na para bang may mabigat na nahuhulog sa dibdib ko. Alam mo, hindi ko na kayang itago pa. Ang boses ko, pabulong, halos maabot lang niya ang aking tenga. Tumigil siya, tumingin at biglang nanahimik. Ang tahimik na yon, mas malakas pa sa anumang sigaw. Parang huminto ang mundo sa paligid namin. At tanging ang tibok ng puso ko ang naririnig ko sa katahimikan. Bakit ngayon lang ako naglakas loob? Siguro, dahil sa bawat gabi na ako'y nag-iisa, naiisip ko ang init ng mga titig niya. Ang mga pagkakataong halos nagtagpo ang aming mga katawan sa hindi lantaran na paraan. Ang bawat sandali ng aming pagkikita. Ang mga mata na palihim na nagkakatinginan, ang mahigpit na yakap na laging may halong kaba at init, ay bumabalik sa aking alaala at masakit man isipin, nagpapalakas din ng loob ko ngayon. Nakatingin siya sa akin, hindi kumikibo, parang sinusukat ang bigat ng sinasabi ko sa kanyang mga mata. Ang kanyang hininga, malapit at mabagal, ay nakakaantig sa balat ko, parang halik na hindi dumating. Halos maabot ko ang dulo ng kanyang damdamin, at ramdam ko na sa bawat segundo, may isang lihim na naglalaro sa pagitan namin, isang apoy na hindi maapula kahit pilit naming itago. Hindi ko alam kung bakit ngayon, dagdag ko. Halatang nanginginig ang boses. Siguro, kailangan kong maging totoo sa sarili ko. At sa'yo. Ang mga salita ko'y parang bulong sa hangin, ngunit ramdam kong bawat isa ay tumatagos sa kanya, sa puso niya, sa katahimikan na bumabalot sa amin. Hindi ko alam kung anong reaksyon ang darating. Galit? Pagkawalang pansin o isang lihim na saya na hindi ko dapat malaman? Ang katawan ko, bagaman nakaupo, ay parang nakahiga sa hangin. Bawat hibla ng nerbiyos ko ay nagiging init sa ilalim ng balat. Ang mga titig namin ay naglalaro, nagbabantay, at nag-aanyaya ng damdamin na matagal nang nakatago. Hindi ko na kayang balewalain ang katotohanan. Ang lihim ko, kahit masakit at nakakakiliti, ay kailangang lumabas. Ang bawat paghinga ko ay punong-puno ng kaba at pangungulila sa isang bagay na hindi ko matatawag sa pangalan. Sa huli alam ko, kapag sinabi ko na ito, wala nang babalik sa dati. At kahit takot ako, may kakaibang kilig at lakas sa loob ko dahil sa wakas, ang lahat ng nararamdaman ko ay nasa liwanag na, kahit papaano, hindi na lamang panaginip.
Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon. Isang gabi na nagbago ng lahat, na tila nakaukit sa alaala ko ng malinaw, kahit na ilang taon na ang lumipas. Malakas ang ulan, bumubuhos at pumapatak sa bubong ng lumang bahay niya habang kami nagkatagpo sa lumang sala. Ang ilaw ay mahina, halos tanging anino ang gumagalaw sa paligid, at ang mga bintana ay parang nagtatago ng lihim ng mundo sa labas. Napalapit siya sa akin ng walang abiso. Ang init ng katawan niya, halo sa amoy ng shampoo at ng mahinang halimuyak ng pabango, ay kumakapit sa balat ko. Para bang bawat hibla ng aking buhok, bawat latay ng balat, ay nagigising sa presensya niya. Hindi mo alam kung gaano ko na hinihintay ito. Mahina niyang bulong, parang bang nagtatago rin siya sa dilim. Nanginginig ang boses na may halo ng takot at pagnanasa. Tumayo ako roon, paralyzed sa damdamin. Halos magdugtong ang aming mga kamay. Ngunit may invisible na pader. Isang boundary ng tama at mali, ng takot at kasalanan. Ang bawat haplos niya sa aking braso, kahit sandali lang, ay nagdudulot ng kakaibang kilig at init na halos hindi ko kayang itago. Halos nagtatagpo ang aming mga labi. Ngunit pinigilan ko ang sarili ko. Hindi dahil hindi ko gusto, kundi dahil alam kong may mali sa ganitong init na lumalabas sa pagitan namin. Ang tensyon ay lumalabas sa bawat titig, bawat paghinga, bawat galaw ng aming mga katawan. Hindi ko maalis sa isip ko ang bawat detalye. Ang paraan ng pagdikit ng kanyang buhok sa mukha ko habang kami nagkakatinginan. Ang malamig na ulan sa labas na mas nagpapainit sa loob ng sala at ang ritmo ng hininga namin na tila nagsasabay sa bawat tibok ng puso namin. Para bang ang oras ay huminto at kami lang ang nag-iral sa mundo. Sa gabing iyon, natutunan kong ang damdamin ay maaaring maging apoy. Isang apoy na hindi lantaran, pero sapat para painitin ang balat at puso. Ang bawat titig niya ay may kwentong hindi sinasabi, at bawat ngiti ay may kasamang banta at pangako. Hindi ko alam kung paano naisip ng utak ko na isang araw ay magtapat ako, ngunit ramdam ko na ang bawat segundo ng gabing iyon ay nagtanim ng butil ng katotohanan na hinding-hindi ko na kayang itago. At kahit ngayon, habang iniisip ko, ramdam ko pa rin ang init ng gabing iyon, ang bawat haplos, bawat titig, bawat hininga, na tila patuloy na naglalagablab sa aking dibdib, naghihintay na balang araw ay maibukas sa liwanag. Matapos ang aking pagtatapat, nanatili siyang nakatayo sa harap ko. Parang statue na hinawakan ng oras. Ang kanyang mata, hindi ko alam kung galit o may lihim na saya. Tahimik siya, at ang bawat segundo ay parang eternity, habang ang puso ko ay parang tumatalon sa dibdib ko at halos sumabog.
"Hindi ko inakala," saglit niyang sabi. Halatang nanginginig ang boses. Halos mapahakbang ako sa likod ng kaba, pero pinigil ko ang sarili. Ramdam ko ang kanyang hininga na dumadaan sa leeg ko, mahina, malapit. Parang sinusubukan niyang sukatin ang bigat ng mga salitang lumabas sa bibig ko. Ang amoy niya, ang init ng katawan niya, halos sumisiksik sa aking balat at sa isang iglap, para bang bumabalik sa akin ang gabing puno ng lihim at init. May tensyon sa paligid. Parang bawat kilos, bawat galaw at bawat titig ay may kahulugan. Ang katahimikan ay mas malakas pa sa anumang salita. Halos nararamdaman ko ang bawat hibla ng nerbiyos niya, bawat paggalaw ng kanyang balikat, bawat banayad na paghinga na dumadampi sa aking balat. Para bang ang mundo ay nakatuon lamang sa amin, at wala nang ibang nakakaalam ng init at kaba na bumabalot sa amin. Hindi ko alam kung dapat ba akong ngumiti o umiyak. Ang damdamin ko ay naglalaro sa pagitan ng kilig at takot. Sa bawat sandali iniisip ko, tama ba ang ginawa ko? Hindi ko kayang balewalain ang init na naramdaman ko. Ngunit ramdam ko rin ang bigat ng pagkakamali. Ang puso ko ay nag-uusap sa isip ko. At parang may dalawang boses. Isa ang nagsasabi, tuloy lang. At isa pa ang paalala, maapektuhan natin ang lahat. "Alam mo, hindi ko rin inaasahan," dagdag niya. At ang mata niya ay parang naglilihim ng bagay na hindi ko pa alam. Napalapit siya ng bahagya at sa isang iglap, ang init ng kanyang katawan ay sumalpok sa akin. Ang tensyon, dating naglalaro sa pagitan namin, ngayon ay nagiging halata. Halos magdugtong ang aming mga kamay. Halos magtagpo ang aming mga labi. Ngunit may invisible na pader pa rin sa pagitan namin. Ang hininga namin ay mabilis, pero mahinahon sa paraang nakakakiliti. Ang bawat titig niya ay may halong tanong, damdamin at pangako. Halos naririnig ko ang tibok ng puso niya, kasabay ng tibok ng sarili ko, na tila nag-uusap sa katahimikan. Sa gabing iyon, natutunan kong ang reaksyon ng isang tao sa isang lihim ay mas malakas pa sa salita. Isang timpla ng takot, kilig, galit at init na halos sumasabog sa hangin. Pagkatapos ng ilang sandali na parang walang hanggan, unti-unti siyang lumayo, pero ang init ng presensya niya ay nanatili sa aking balat. Ang mga mata namin ay patuloy na nagtatagpo, at alam ko, kahit hindi niya sabihin, may emosyon at damdamin siyang hindi kayang itago. At sa panahong iyon, naunawaan ko na ang pagtatapat ko ay nagbukas ng isang pinto.
Isang pinto patungo sa hindi ko pa alam na mundo ng init, tensyon, at damdamin na nakatago sa pagitan namin. Simula noon, lahat ay nagbago. Ang bawat sulyap niya sa akin ay may halong selos at pang-aakit. Kahit simpleng titig lang, ramdam ko na parang may apoy na dumadaloy sa balat ko. Ang bawat gabi ko ay walang tulog. Iniisip kung tama ba ang ginawa ko, kung paano ko haharapin ang bawat araw na puno ng tensyon at lihim. Halos maramdaman mo na sa hangin ang bigat ng damdamin namin, kahit walang salita. Sa trabaho, ramdam ko ang kakaibang tensyon. Parang alam ng lahat, pero walang makapagsabi. May mga pagkakataon na nagkakatinginan kami. At ang init ng katawan niya kahit sa distansya ay parang apoy sa aking balat. Halos matunaw ako sa bawat titig na yon, pero kailangan kong magpanggap na normal lang. May halong takot at kilig sa puso ko. Isang tensyon na kahit sino'y mahihirapang intindihin. Bawat kilos ko ay masyadong malinaw. Halos mabuking na ang lahat. Ang bawat haplos sa mesa, bawat hindi sinasadyang pagdikit ng braso habang naglalakad kami sa opisina, ay parang lihim na umiikot sa hangin. May mga pagkakataon na nararamdaman ko ang titig niya sa akin habang hindi kami magkatabi. At para bang sinusukat niya ang bawat reaksyon ko. Halos masyadong nakakaapekto sa aking konsentrasyon. Ang damdamin ko ay palaging nasa gilid, handang sumiklab sa isang hindi inaasahang sandali. Sa bahay, mas mahirap pa. Ang bawat mensahe niya, bawat maikling text, ay may halong pang-aakit at pag-aalala. Hindi ko kayang itago ang excitement na dulot nito. Pero ramdam ko rin ang bigat ng kasalanan. Parang may dalawang damdamin na naglalaban sa loob ko. Isang bahagi ay humihiling ng mas marami pang sandali kasama siya. At ang isa ay nagbabalik sa konsensya. Nagbababala na baka masaktan. Ang tensyon ay naroroon sa bawat galaw namin. Kahit simpleng pagtawanan sa kainan o pagbibigay ng papeles sa trabaho, may kakaibang sparks na hindi namin kayang ipaliwanag. Ang bawat sandali ay parang hanging tightrope. Halos bumigay ang puso ko sa bawat titig, bawat halik ng mata, bawat bahagyang lapit ng katawan niya. Ngunit alam kong hindi pwede, at iyon ang nagpapatingkad sa bawat emosyon. At sa kabila ng lahat, may halong takot, kilig, at excitement na pumapailanlang sa bawat araw. Ang lihim namin ay parang apoy. Maaaring magpainit, magdulot ng kilig, ngunit sa parehong oras ay delikado. At kahit pilit ko itong itago, ramdam ko na ang bawat galaw at titig ay nagiiwan ng marka sa katawan ko, sa puso ko at sa isip ko. Nag-iisa ako sa kwarto, Nakaupo sa tabi ng bintana, habang ang ulan sa labas ay nagdadala ng malamig na simoy. Iniisip ko ang lahat, ang bawat titig, bawat haplos, bawat lihim na gabing hindi ko kayang kalimutan. Tama ba ang ginawa ko? Ang pagtatapat ay kalayaan o simula ng pagkawasak? Ang puso ko ay naglalaban sa isip ko, at ang bawat paghinga ay parang may kasamang tanong na walang sagot. Iniikot-ikot ko sa isip ko ang mga alaala, ang haplos na hindi ko kayang limutin, ang titig na nagbigay apoy sa kaluluwa ko. Ang init ng gabing iyon na para bang nakaukit sa balat at puso ko. Ang bawat sandali ay muling bumabalik sa akin. Malinaw at masakit, ngunit nakakaakit. Parang bawat alaala ay may sariling boses, nag-uusap sa akin, nagbabalik ng kilig at pangungulila kahit alam kong mali. Naisip ko rin ang mga sakripisyo, pamilya, reputasyon, konsensya. Kung mabubunyag ang lihim, ano ang mangyayari sa kanila? No, anong mangyayari sa akin? Ngunit sa bawat paghinga, ramdam ko ang damdaming hindi kayang itanggi. Hindi lang ito basta atraksyon o excitement. May mas malalim na koneksyon na nagpapalakas sa akin, sa kabila ng takot at guilt. Ang pag-amin ay parang apoy sa gabi. Nakakabighani, nag-aapoy sa loob, pero delikado. Halos gusto ko itong yakapin, pero alam kong maaari rin itong sumunog sa akin. Halos gusto ko pang bumalik sa mga haplos, sa init ng titig, ngunit alam ko na sa bawat pagbabalik, mas lalalim ang sugat na maaaring hindi na gumaling. Habang nakaupo ako sa dilim, iniisip ko ang mga susunod na hakbang. Paano ko haharapin ang kanya? Paano ko haharapin ang sarili ko? Ang mga tanong ay paulit-ulit na bumabalik, at bawat sagot ay nagiging masalimuot sa halong emosyon, kilig, takot, guilt, at pangungulila. Sa huli, naiintindihan ko na hindi ito simpleng lihim lang. Isa itong apoy na kailangan kong alagaan ng maingat o baka masunog ang lahat. Ang puso ko sa kabila ng takot ay patuloy na humihiling. Humihiling ng higit pa sa damdaming hindi ko kayang itanggi. Ngunit alam ko rin, sa bawat hiling may presyo ang kalayaan at kailangan kong timbangin ang tama at mali. Isang araw, parang normal lang ang lahat, pero bigla na lang pumasok ang isang revelasyon na nagpabago ng buong mundo ko. Hindi lang ako ang may lihim, siya rin pala. At hindi ito basta lihim, may ibang third party na naglalagay ng selos, galit at apoy sa pagitan namin. Hindi mo alam, may ginagawa rin siya, bulong ng isa niyang kaibigan sa akin. Habang kami nagtatago sa gilid ng opisina.
Parang may kinatatakutan na malamang mapapansin. Para bang kumitil sa akin ang hangin sa isang iglap. Ang bawat alaala ng kanyang titig, ang bawat yakap, ang bawat haplos noon, lahat pala may mas malalim na dahilan. At hindi lang ito basta damdamin niya para sa akin. Hindi ko alam kung ano ang naramdaman ko sa unang saglit. Galit? Selos? Takot? O kilig? Ang damdamin ko, dati ay nakasentro sa init ng gabing iyon. Ngayon ay halo ng selos at atraksyon, takot at excitement. Halos hindi ko kayang tanggapin na may iba na rin siyang lihim. At sa parehong oras, hindi ko maalis ang tensyon na naramdaman ko sa tuwing titingin siya sa akin. Habang iniisip ko ang lahat, bumalik sa alaala ko ang mga gabing magkaharap kami sa sala, ang bawat haplos niya, ang bawat titig, ang bawat ngiti na puno ng misteryo. Ngayon may bago akong tanong. Tama ba ang naramdaman ko? Tama ba ang init na iyon? Kung may ibang dahilan pala, at masakit pa, ramdam ko rin na ang third party na iyon ay may impluwensya. Nagbibigay ng galit at selos, at sa ilang pagkakataon, halatang pinapalapit o pineperpekto ang tensyon sa pagitan namin. Parang laro ito ng damdamin, isang apoy na maaaring magliyab sa bawat kilos namin, kahit pilit naming itago. Sa kabila ng lahat, may isang bagay na malinaw. Mas malalim pa pala ang laro ng damdamin kaysa sa akala ko. Ang lihim na akala ko'y sa akin lang ay hindi lang pag-aari ko. Ang init at kilig na naramdaman ko ay hindi simpleng damdamin. Ito ay halo ng atraksyon, selos, at misteryo. Hindi ko alam kung paano haharapin ang susunod na hakbang. Ang puso ko ay gustong yakapin ang bawat sandali, ngunit alam ko rin na sa bawat yakap, sa bawat titig, may nakatago pang lihim na hindi ko alam. At iyon ang bumabalot sa amin ngayon, isang apoy na mas mainit, mas masalimuot, at mas delikado kaysa dati. Isa sa mga gabi, nagkatagpo kami sa lumang terrace ng bahay niya. Ang ulan ay bumubuhos ng walang tigil. Ang malamig na hangin ay pumapasok sa balat. Ngunit sa kabila ng lahat, ang aming katawan ay nag-init sa bawat titig, bawat galaw, bawat paghinga. Para bang ang mundo sa paligid namin ay nawala at kami lang ang natitira sa gitna ng unos at dilim. Halos magdugtong ang aming labi. Halos magtagpo ang init ng aming damdamin sa bawat hibla ng hangin, ngunit pareho kaming natatakot. Takot sa tama at mali. Sa konsensya at sa mundo na maaaring mabago sa isang iglap. Ang bawat segundo ay matagal, bawat hininga ay puno ng tensyon, at halos sumasabog ang damdamin sa loob ko.
I can't, pero hindi ko rin kayang umalis, bulong niya sa akin. Habang mahigpit na yakap ang ibinibigay, halos ikinukulong ang init ng katawan ko sa sarili niya. Halos bumigay ako sa init ng sandali, ngunit ang takot at konsensya ay pumigil sa akin. Ang dugo ko'y kumukulong sa loob, habang ang puso ko ay tila gustong sumabog sa dibdib. Halos sabog ang damdamin, iyakan, yakapan, at mga titig na puno ng kasalanan at kilig. Ang bawat haplos niya ay naglalaro sa hangin, tila may sariling buhay, at ang bawat titig ay nag-aapoy sa bawat hibla ng katawan ko. Ang katahimikan sa paligid na napapalibutan ng ulan ay mas malakas pa sa anumang salita o galaw. Parang alam ng mundo ang bigat at init ng damdamin namin. Ramdam ko ang halo ng lahat. Takot, kilig, selos at atraksyon na bumabalot sa aming relasyon. Ang bawat sandali ay parang delikadong sayaw, isang banggaan ng damdamin na maaaring masira sa isang iglap. Ngunit sa kabila ng lahat, may kakaibang kasiyahan sa init ng presensya niya, sa mga haplos na hindi lantaran ngunit napakadalas at malapit, sa titig na naglalagablab sa puso. Sa teres na iyon, sa gitna ng ulan, naranasan ko ang pinakamataas na punto ng lahat. Isang kombinasyon ng init at takot, kilig at guilt, haplos at titig. Ang gabing iyon ay hindi lang isang alaala. Ito ay isang apoy na nagsimulang magliyab sa aming mga damdamin, handang pasiklabin ang lahat kung hindi namin itatama ang mga hakbang. Sa huli, nagdesisyon kami. Matagal naming pinagsikapan ang bawat titig, bawat haplos, bawat sandali ng init at kilig. Ngunit alam naming may hangganan ang lahat. Hindi namin kaya pang ipagpatuloy ang lihim. Mas mahalaga ang kapayapaan ng pamilya at ang sariling konsensya. Ang init ng damdamin ay hindi pwedeng maging dahilan ng pagkawasak ng ibang buhay. Nagpaalam kami sa isa't isa, sa lumang terrace, sa parehong lugar kung saan nagtagpo ang pinakamalakas na emosyon namin. May halong luha at ngiti sa aming mga mata. Ang mga kamay namin ay nagdugtong ng huli, mahigpit ngunit may kabigatan. Parang sinusubukang ilipat ang init ng damdamin sa alaala, bago tuluyang bitawan. Ang bawat titig ay punong-puno ng pagsisisi at pangungulila, ngunit may halong pang-unawa na tama ang desisyon namin. Masakit, pero kailangan nating gawin ito, bulong niya. Habang mahigpit ang yakap niya sa akin, ramdam ko ang bigat at init ng emosyon, isang pagtatapos ng yugto, ngunit hindi pagsasara ng lahat ng alaala. Ang hininga niya, na dati nagbibigay ng kuryente sa katawan ko, ngayon ay nagiging paalala ng tamang hakbang na kailangan naming gawin.
Sa loob ng kwarto ko, habang naglalakad pa uwi, ramdam ko ang kakaibang kawalan. Parang may bakanting puwang sa dibdib ko. Ngunit sa bawat hakbang, may kasamang kalinawan. Pinili naming magbitaw, kahit masakit, para sa ikabubuti ng lahat. Ang bawat alaala ng init at titig ay nananatili, ngunit hindi na ito nakakabit sa bawat galaw namin sa araw-araw. Ang katahimikan, pagkatapos ng pag-alis niya, ay mas matamis kaysa sa anumang titig o haplos noon. Ang damdamin ay naglaho, ngunit ang alaala ay parang apoy sa ilalim ng abo. Nandyan, mananatili, at minsan ay biglang uusbong sa alaala. Habang nakatingin ako sa ulan na patuloy na bumubuhos, naisip ko, may mga damdamin na kahit tama sa puso, mali sa sitwasyon. May mga halik at haplos na kahit nakakakiliti at nakakapagpainit, kailangan ding bitawan. At sa pagbitaw na iyon, may kapayapaan, isang kapayapaan na mas mahalaga kaysa sa pansamantalang init ng damdamin. Sa wakas, natutunan naming ang tunay na pagmamahal ay hindi laging tungkol sa pag-aari o sa init ng katawan. Kung minsan, ito ay tungkol sa pag-unawa, pagpapahalaga, at pagbitaw para sa ikabubuti ng lahat. Ngayon, mag-isa ako sa kwarto, nakaupo sa tabi ng bintana habang ang ulan ay dahan-dahang bumubuhos sa labas. Iniisip ko ang lahat ng nangyari, ang bawat titig, bawat haplos, bawat yakap na nagpaapoy sa puso ko at nag-iwan ng bakas na hindi ko na mabubura, ang init ng gabi, ang halimuyak ng katawan niya, ang mahihina naming bulong sa dilim. Lahat ay mananatili sa akin. Parang apoy na nananatili sa ilalim ng abo, handang muling umusbong sa alaala. Hindi namin nagtagumpay sa lihim na pagmamahalan, at sa una pakiramdam ko ay may kakulangan. Parang may parte ng puso ko na iniwan sa teras, sa lumang sala, sa bawat titig na hindi na maibabalik. Ngunit sa bawat paghinga ko ngayon, naiintindihan ko, natutunan naming mahalin ang tama kahit mali ang damdamin. Natutunan naming bitawan ang init at kilig para sa kapayapaan ng pamilya, konsensya at sariling puso. Habang nakatitig sa ulan, naiwan ang tanong sa isip ko. Kapag ang pagmamahal ay parehong tama at mali, alin ang pipiliin? Ang apoy ng damdamin o ang kapayapaan ng konsensya? Halos bawat hibla ng katawan ko at bawat tibok ng puso ko ay nagbabalik sa gabing iyon, sa teras na puno ng init at sa mga titig na tila may sariling buhay. Pero kahit gaano katindi ang damdamin, alam ko na may limitasyon ang init na pwedeng sundan at may hangganan ang lihim na pwedeng ipagpatuloy. Ang kwento namin kahit tapos na ay mananatiling apoy sa alaala. A fire na hindi mauupos ngunit hindi na rin maaaring muling masilayan sa araw-araw.
Isang lihim na hindi na mauulit, ngunit hindi rin makakalimutan. Minsan, sa katahimikan ng gabi, pakiramdam ko ay bumabalik ang bawat haplos at titig sa isip ko. Paalala ng damdaming dati labis na nagpaapoy sa amin, ngunit ngayon ay naging bahagi na lamang ng nakaraan. Sa wakas, naiintindihan ko. May mga pagmamahal na hindi nakalaan para sa atin, at may mga damdaming kailangang bitawan para sa mas malaki at mas mahalagang dahilan. Ang alaala ay mananatili, isang lihim, isang init, isang titig, na hinding-hindi ko malilimutan. At sa parehong oras, nagtuturo sa akin kung paano magmahal ng tama kahit mali ang damdamin.